Isang mapagpalang araw po mga ka-B M. Ngayon po, andito tayo sa ating ha halamanan. At gaya po ng karamihan, siyempre, maaga tayong uh, lumulusong. Uh, August sixteen po, as of today, early in the morning. Ayan. At papunta po ako sa aking uh, halamanan. Samahan niyo po ako, libutin natin. Ampalaya. Yan po yung ampalaya naming ipinunla. So, successful po. Halos uh, ninety-nine percent tubo lahat. Dalawang latang ampalaya po ito na ipinunla namin. Sana umabot sa magandang presyo. So, ayan po, nagagayak na ng balag. May bugsok na. Ayan, may tulos na. Kakapit na silang alambre soon. May mga nakakabit ng ano. Tulad nito mga to, may mga alambre na. Araw lang po yan. Bibilang lang tayo ng mga nasa pitong linggo, walong linggo. Aani na yan. Actually no, lima lang pala. Hmm. Five weeks. Ayan. Aani na to. Mahigit isang buwan. Yan, kasunod naman po niyan. Siyempre, yung palay natin, nakatanim na tayo. So, natapos po itong tamnan kahapon. Maganda naman. Ngayon yung tanim. Hybrid po ito, kaya maiksi lang yung, yung ginsi. Ah, maiksi, I mean, madalang lang yung manipis. Maliit yung ginsi. Pinalitan ko yung ginsi. And then, and of course, ito po yung ating pinipitas ng sitaw sa ngayon. Papalipas. <coughs> Sorry, papalipas na rin po. So, gaya po ng mga nauna kong video. Yan, pag mm, pupunta tayo ng gulay natin, ng bukid, early in the morning para nakikita natin yung ganda talaga nila. Ang halaman po kasi, maganda talaga yan pagka maaga. So, ito po. Ang aking munting gulayan, palayan, ampalaya, yun. Then, pakita ko naman sa inyo yung aking uh, talong. Yung talong ko naman po ay, ayun. Ayan, talungan ko po yan. Tayo daan. Ayan, talungan din po yan. So, let's see. Pakita ko sa inyo.
At ito po yung ating talong. Prolifica po itong ating punla. Uh, papalinis ko lang po kanina. Actually, hindi pala kanina, kahapon. Talungan po yan. Talungan din yun. Tsaka ito pa, talong din po ito. Lahat na isa lang din yun, Prolifica. Tinesting po natin magtanim ng talong sa bu... <coughs> Sorry. <coughs> Tinesting po natin magtanim ng talong sa bukid, sa palayan. Ayan. Tabi ng palayan. No? Uh, I know, maraming magsasabi, sa, magsasabi na bakit hindi ko nilagyan ng plastic mulch. Uh, may reason po tayo kasi ang plastic mulch po, medyo mainit po yan sa halaman. Gawa siyempre yung araw hindi na ano. Ang kalaban, ang piniprevent po ng plastic mulch ay yung mga damo na yan. So ako naman po, uh, tatry po natin na of course spray yan ng mga uh, herbicide. At the same time, siyempre papag-grass cutter natin. Trial pa lang po ito, first time ko magtanim ng talong. So kaya po hindi ko pinalagyan ng plastic mulch. At sa susunod na tanim natin, of course, magpapatanim, magpapatanim din tayo ng uh, talong na may plastic mulch. Saka natin i-compare ngayon kung ano ang uh, resulta. And then from them on, saka tayo mag-move on. Doon natin gagawin kung ano yung tama, kung, kung saan tayo makikinabang na maganda. Uh, ganyan po talagang uh, maghahalaman, magsasaka. Kailangan nating uh, pag-aralan. So uh, let's see, sana gumanda tong uh, ating talungan. And then yung ampalayahan natin na yun. <laughs> Yan. Yan naman yung may plastic mulch na. So, wish me luck mga ka-B M. At nawa, uh, kagaya ng panalangin lahat ng magsasaka, umani po sana tayo ng maganda. Yun lang po. At isang magandang araw sa atin lahat. Hasta la vista.